Anong hinihintay mo? Tatamaan ako. Hindi ako tatamaan. Ay, sus. Ala, andyan ka pa. <laughs> Ayaw mo talaga maniwala. Hindi nga ako tatamaan. Oh. Ano pang ginagawa mo? Umalis ka na. Hindi ako tatamaan. Ni, <laughs> ayaw mo talagang maniwala sa akin. Hindi nga tatama yun. Ay, sus ka. Papagod ka lang. Jesus. Mapapagod ka lang kay hintay. <laughs> Hindi yun tatama. Promise. <laughs> Ni, andyan ka pa rin. <laughs> Hindi nga tatama sa akin yun. Ano ka ba? Ay, apo. Nagsasabi ako ng totoo. Ay, apo. Oh, naghihintay ka talaga? Natamaan ako? Ay, <laughs> wala nga. <laughs> Wala, hindi ako tatamaan. Tulog mo na. <laughs> Hindi nga. Ay, bahala ka dyan. Bye.